Hi guys! Ayan, ito yung aking kwento sa pagluluto ng aking pa-order, no? Dahil meron akong pa-order na 800 nitong Sunday, anong petsa ba yun? October 13 at 14 ay 300 pieces. So, dalawang araw akong kumayod sa paggawa ng puto pao. Umaga pa lang ng Sabado, October 12, ay nagsimula na kami ni Mama na mag-prepare ng pagluluto. So, sa sibuyas pa lang, nagbalat na si Mama at sa bawang. Ako naman yung nag-slice-slice noon. Ang hirap-hirap din kasi mahapdi sa kamay. Sa totoo lang, wala pa akong food processor na ginamit. So, ayan nga, nagsimula na ako dito sa pagluluto ng puto ng alas 7 ng gabi, October 12. Dahil yung 800 ay talagang super dami niyan, guys. Imagine nyo ang 30 pieces lang na nagagawa sa 15 minutes. So, i-divide natin yun. <laughs> At 800 sa 30, ganon. At i-compute natin. Since ang ating steamer ay nababawasan niya ng tubig, hindi naman pwede na mag-steam tayo na walang lamang tubig yan. So, ang gagawin ay magre-refill tayo ng tubig at mag-wait na naman tayo na kumulo ang ating steamer. Bago ko yan takpan, guys, pinapalamig muna para hindi magpawis at yun nga ang nakakapagpapanis. Pero sure naman ako dyan na hindi talaga mapapanis dahil sa mga sangkap na ginamit. Ayan. Hindi ko na lahat yan nakuhanan ng video dahil nga abala tayo sa pagluluto. Ito naman ang ikatlong araw, ang paggawa ko ng leche flan. May order sa akin si customer na 25 pieces. Kaya ayan, ginawa ko na at nai-deliver ko na din.